Hello, hello, good morning.
Baka pag nakita mo, may mas lubot pa sa akin.
<laughs> Tayo papasok na po sa work. So ngayon maglalakad po kami ng ano, mga ito po ang bahay ng sa South Bell Subdivision, di ba? Ang ganda-ganda. Ang tawag po namin ito ay Subsqua. In short, subdivision na squatter. Subsqua. Hindi siya exclusive subdivision. O, di ba? Ito yung aming ay papasok kami sa work. So ngayon maglalakad-lakad lang po kami dahil diyan pa po ang terminal doon ah. Terminal ng aming kotse. So tayo Oh my God, alam niya.
Nasahod ka na ba dyan?
Nang?
Nasahod ka na dyan?
Saan?
Diyan, sa pag
Wala pa. Sa YouTube ako, hindi ako sa Facebook. Wala mang ano yung Facebook. Ay, pangit doon. Niloloko lang tayo doon sa ano.
Alam mo ah.
Ang sinasahuran talaga yun yung mga content creator na ano, yung mga sikat. Yung mga small, small, echos, echos lang yun para doon ano sa kanya.
O, sumahod ka sa rin.
Wala!
Eh, anong ginagawa mo dyan?
Sa YouTube ko to ilagay.
O, tapos,
Wala din. Medyo dumay-dumami doon ang views.
Pag dumami ang views, magkakapera doon. Magkakapera.
Aso, kuya. Ang balahibo.
O, doon ka na sa likod.
Dahil hanggang ano ka lang naman, Kalye 11.
Yes. Di, aray, aray. Doon na po sa Kalye 11.
Ang lamig. Diyos ko po.
Wala kang huwag kayong mag-alala pagdating ng piyesta na pagkatapos ng piyesta ng sa Hindi sa Talisay din.
Lang. Talisay.
February 10.
February to sa silang.
Hindi naman.
Mainit na, oo.
Mainit na.
Mainit na. Nag-aapoy na ang damdamin.
Holy Week na yan.
Wala pa. Ano ba ito? Alis ba tayo dito? O ano? Akala ko hindi na tayo alis eh. Mas 8 na, nalilate na ako. No my God. Babalik po. Kapatuluan. Ba yan? Dapat
Akala ko pagka piece rate, kahit anong oras, pwede ka pumasok.
dapat kasi Sinalubong na lang tayo. Ha?
Akala ko pag piece rate, pwede kahit anong oras ka pumasok.
Oo. Pwede, hindi. Alas 8 kasi ang time doon. Pwede naman siya malate. Ako hindi talaga ako napasok doon na hindi late.
Ilan kayo doon?
Nasa ano na kami, 33. Nag-hire nga sila ng sower. Yeah. So ito na po mga Mars, sasakay na kami ng tricycle.
Yes po. Kami ay late na ako. So, ayan. Bye.